At ito'y malaki ang tulong para mabawasan ang dami ng basura. Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! At nandito na naman ako para na naman sa isa pang challenge na gusto kong i-share sa inyo. At uh, nakikita nyo ba yung nasa likuran ko? Mga ano yan, nakikita nyo may blender at iba-iba pang mga basura. Ayan, ayan. So itong mga bagay na ito, itong mga basurang ito, ay uh, karamihan dito mga plastic at uh, mga patapon na. Ngayon, ito yung challenge ko. Ano ba ang pwede nating gawin sa mga plastic na ito at sa mga bagay na mga patapon na ito? Ito ba'y pwede pa nating uh, gamitin sa ibang bagay? Pwede. At ito nga, ito yung creativity challenge. Alam nyo, we are created in the image of God. Sabi yan sa Bible of Genesis. Ah, sa Book of Genesis. Ayan. Ha, sinabi doon na we are, nilikha tayong kawangis ng Diyos. At ano ang isang karakter ng Diyos? Siya ay creator, full of wisdom. Nilikha niya ang langit at lupa at ang mga bagay na nasa mundo. Di ba? At tayo, binigyan tayo ng kakayahan ng Diyos na mag-create. Kaya nga eto, yung mga ginagamit na natin, ang mga tao na ang nag-create niyan. Kaya eto ay kayang-kaya nating pag-isipan kung papaano natin uh, magagamit uli ang mga basurang ito. At ito ay malaki ang tulong sa pagmamahal natin sa kalikasan na mabawasan ang pagtapon ng pagtapon ng basura. Di ba? At, at ito ay talagang, lalo na yung mga plastic, talagang ito ay nakakasira sa ating uh, kalikasan dahil hindi ito natutunaw. Kaya eto, sasamahan nyo ko na pag-isipan, ha, kung ano ang gagawin natin dito sa mga plastic na ito. Kaya ayun, sa challenge na to ay uh, uh, tutulungan nyo ko. Kaya give your comments down below para babasahin ko yan at may pwede tayong uh, may, babasahin ko ang inyong suggestion kung ano ang gagawin natin dito sa mga bagay na ito. Sasamahan nyo ko at gagawa natin ng paraan para itong mga bagay na basura na ito ay mula sa walang pakinabang ay maging kapaki-pakinabang. Ayun, di ba? Gagawin natin tong mga D Y I.
D Y I.
Do it yourself. <laughs> Ayan. So, ano ba ang pwede natin gawin dito? Kaya sasamahan nyo ko kung ano ang uh, sasamahan nyo ko sa At isa-isa kong uh, gagam- gagawin ang mga bagay na ito. At kaya abangan nyo yung mga video. Kaya kung merong uh, hindi pa nag-subscribe dyan sa aking channel, eto, subscribe nyo naman ako please. At i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video kasi makikita nyo kung anong mga gagawin natin dito, di ba? Ayan. At kaya, ayun, ngayon ipapakita ko sa inyo isa-isa. Ano ba itong mga ito na pwede nating gawin? Ayan. Let's go! Hi, hello! <laughs> Ito na ako ngayon. So, <laughs> eto, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang basura na to na pwede pa nating uh, gamitin, di ba? At ito'y malaki ang tulong para mabawasan ang dami ng basura. At anong tawag dito? Ito yung tinatawag na reuse, di ba? So, pag-isipan lang natin kung paano ito magiging magagamit uli. Ayan. So, eto, may bola ng basketball. Ha? Magbabasketball tayo. Bola ng soccer. Soccer. Yan. Anong gagawin natin dyan? May bola ng softball. Yan. Ano? Wala nang ano to. Paano bang gagawin natin dito? Di ba? Ah, mga container ng shampoo. Ah, meron pa tayong mga sirang tsinelas. Ah, kaya kung meron kayong mga sirang tsinelas dyan, ibigay nyo na lang sa akin. Ayan. So, eto, kung meron kayong mga ganito, ah, nandito lang ako, bigay nyo na lang sa akin, donate nyo na lang para gawin natin kapaki-pakinabang. Ayan, ano pa? So, eto, mga bote, kailangan, kailangan ko to. Ayan, ayan, nakita nyo yung balde. Meron tayong screen. Ah, mga napulot ko lang to na bagay. <coughs> Napulot ko lang to. Ayan. So, ito mga, ah, <laughs> ano, ano ba gagawin natin dito? Okay. May net pa. Di ba? Meron pa rito, ah, may bag, sando bag. At uh, ano ba to? Op, oh, ito, Lily's Peanut Butter. <laughs> Ayan. So, <laughs> ito, uh, P V C pipe, basag na, oh. Ayan, oh. Pag-iisipan natin kung anong gagawin. Meron ditong rubber, ah, may Zonrox, kung ano-ano pa, may mga kahoy-kahoy. Ayan, ano pa, may blender, mag-shake tayo, ha, blender. Ayan. So, eto yung mga bagay at marami pa. At ako po ay mag-a-announce na rin na baka meron kayong mga empty, empty containers na pwede nating pagtaniman, ay donate nyo na lang sa amin dahil kailangan, kailangan ko yan. At uh, eto pa, marami pang iba rito ng mga bagay at ma marami pa tayong naiisip na pwede pang um, imbis na itapon ay pwede nating gamitin, di ba? Pwede nating gawin at gamitin, di ba? Para mabawasan uh, yung <clears throat> dami ng basura na tinatapon araw-araw. Kaya eto po, iisa-isahin natin itong gawin. Kaya abangan nyo ang mga video na, na, na mga, abangan nyo yung mga susunod kong video kung papaano gagawin natin dito. At sabi ko nga, kung meron din kayong suggestion, just comment down below kung ano pa yung uh, uh, tulungan nyo ako mag-isip kung paano gagawin natin dito. Okay? So let's go! Samahan nyo ako kung paano gagawin dito at uh, pakita natin to na talagang uh, magagamit natin na magiging kagamit-gamit. Ayan! Let's go! Yun, nakita nyo yung iba't ibang uh, mga basura, yung sample ng mga basura na pwede pa nating mapakinabangan. Mag-iisip ka lang, di ba? Gagamitin mo lang isip mo at alam nyo, nakakatuwa itong challenge na to dahil alam nyo, habang gagawin mo to ay uh, uh, nagkakaroon ka ng wisdom, unti-unti kang nagkakaroon ng iba't ibang kaalaman at diskarte, di ba? Kaya eto, na, nakaka-enjoy po na gawin to mga bagay to. Kaya ayun, sasamahan nyo ako at marami pang ibang mga baso-basura na pwede nating uh, ga, uh, gawing kagamit-gamit, pag-iisipan lang natin. Kaya ito po, asahan ko na sasamahan nyo ako sa bawat video na kung paano natin gagawin itong mga itong mga basurang ito para ito'y uh, mula sa walang pakinabang ay maging kapaki-pakinabang. Ayun po, at ayun, sana sana ito'y abangan nyo. At ayun po ang isang kong pakiusap na pag pinanood yung aking video, huwag nyo naman pong i-skip yung mga ads, yung mga patalastas. <laughs> Ayun po, yun po ang aking hihilingin tulong. At yun muli, nagpapaalala ko sa mga hindi pa nag-subscribe subscribe dyan, na mag-subscribe na po kayo at i-click nyo notification bell. Ayun po, maraming salamat. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye!